Oh, ayan na. Papuntang Caleruega Church, oh. Rough road na. Nagbubuhat na. Binubuhat na yung mga bike kasi ayaw maanahan sa rough road. Ah, may rides po kami ngayon. Pupunta po kami ng Caleruega Church sa may Nasugbu, Batangas. Kasama ko po ngayon ang Tropang Trings Cavite. Ayan, mga uh, forty kilometers galing dito sa may uh, McDo, tapat po ng Robinsons, Dasmariñas City, Cavite.
Shout out, shout out.
Ang ruta ng dadaanan namin ngayon mga idol ay Dasmariñas to Silang to Tagaytay to Nasugbu. Chill ride lang. Magandang umaga talaga. Oh. six fifteen A M nang mag ride out kami kanina. Dito na kami sa may boundary ng Dasmariñas at Silang. Ayan. Ah. Vista Mall Silang. Hindi ka pala full tank ngayon. <laughs> Oo. Sayang kasi hindi makapag-ride ng ganito. Ah, oo. Dito na kami sa may Silang, oh. Ang daming bulaklak dito. Yan. Mga binibenta. Binibenta yung mga bulaklak na yan, oh. Mga halaman. Mga halaman at mga bulaklak. May mga buko din dito sa gilid ng highway. Sa may Silang, Cavite. Yan, pampa-refresh. Buko. Buko kayo dyan mga idol. Ayun, stop over muna kami dito sa may ano, Premier Plaza. Robinson. Robinson Silang. Cavite.
Ano, okay na?
Oh, sir, kaway-kaway mo na.
Oo.
<laughs>
Okay na?
Oh. Ah, poging member ng Tropang Trings Cavite.
Lakad yun. Lakad pa rin.
Dito na kami sa may hacienda lang. Hacienda nila. Rotonda, Olivares, Tagaytay. Ayan, dito na kami sa may ano, welcome to Alfonso, yung pakanan. Tapos yung diretso, ayan, papuntang Caleruega Church, papuntang Nasugbu, Batangas. Maligayang pagdating sa lawigan na magigiting Batangas. Welcome to Nasugbu. Mga kasamahan ko. Kanya-kanyang kuha ng picture dito. Ahon dito. Ahon, ahon. So, ayan na. Papuntang Caleruega Church, oh.
Ito may di na ako daanan.
May ano to? Rough road na.
Nakawawang R B.
Kawawa yung mga R B dito. Oh.
Hello mga sir. Mahal, mahal, ay, mahal na mahal bike na. Nagbubuhat na. Binubuhat na yung mga bike kasi ayaw maano sa rough road. Sir, bayad po ng ano dito, thirty pesos entrance ng Caleruega Church.
Isang araw lang yan. Anong isang araw? Okay na po,
Caleruega, March twenty twenty-three. Ayun, dito na kami sa may Caleruega Church.
O, tagalan niyo to!
Ayan. Caleruega Church. Dito sa Nasugbu, Batangas. Bukod sa pagsisimba, pagnilay-nilay, pagdarasal, pwede rin ditong ano, mamasyal. Ganda ng view dito. Daming punong kahoy dito. Marami din pong namamasyal dito sa Caleruega Church. Ang galing naman ito, oh. Pag napuno siya, biglang bumababa. Ayan. Yun. <laughs> Ang ganda ng view dito. Uh, kung makakalikasan ka, ayun. Dito ang puntahan nyo, mga idol. May ilang steps din dito na aakyatin mo. Kitang kita yung ano, kagandahan ng mga bundok sa Batangas. Dito sa taas.
Yeah, excuse me, saan kayo galing? Parking?
Opo, dito.
Ah, may daan po dyan.
Sige na.
Okay. Salamat ah. Thank you.
Ah, sige po. Pan-chapel dito sa taas ng Caleruega. Ayan ito. Maganda din po siya. Ito yung pinaka-chapel sa taas ng Caleruega. Ayan. Ayan o. Bukod sa isang church din sa baba, meron ding chapel dito sa taas. Ang ganda dito sa taas. Kitang-kitang view sa baba. Yung maraming ano, mga bundok doon, no? Sa Batangas. Ah. Oh, may napakalaking isda doon, no? Ayun, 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 ayun. Yun, oh. Diba? May isda, oh. Malangoy doon. Alaga talaga sa kapaligiran dito sa ano, paligid ng Caleruega Church.
Dadaan tayo ngayon sa ano, sa tulay, sa hanging bridge. <laughs> Ayun, hanging bridge. Dito sa Caleruega. Kumapit lang kayo sa gilid kasi medyo nakakalula.
Nag-swing.
<laughs> Nakakalula dito. Natapos din. Ayan, dito sa kabila ng ano, tulay, hanging bridge. Ayan, may aakyatan pa po dito sa kabila. Maganda rin po yung view dito. May mga station of the cross din po dito. Tuwing mahal na araw, ayan. Masarap sa mata pag pumasyal kayo dito sa Caleruega. Yun pala yung sa taas kabila. Sa mga kasama ko dyan, mga tropang trings dito sa Cavite, laspag na raw. <laughs> Uh, shout out sa lahat ng mga nanonood ng uh, YouTube channel ko na Lops Olaguir. Uh, maraming salamat po. Uh, and God bless po.